Simulan na natin ang chapter isa ng kwentong pulubi na nakabuntis. Ng mayaman na pinamagatang ang pulubi sa tabi ng kalsada, basa ang lansangan ng Maynila dahil sa malakas na ulan kagabi, amoy tambutso, pawis at pagkaing panas ang hangin sa paligid. Sa ilalim ng tulay nakaupo si Emer, twenty-four anyos, may mahabang buhok balbasen at may suot na kupas na jacket. Hawak niya ang isang lumang lata ng biskwit kung saan ilang baryang kinita niya sa pangangalakal ang laman. Isang araw na naman ng pangangalakal, paglalakad at pag-iwas sa mga barangay tanod. Pero sa likod ng madungis niyang anyo, may taglay si Emer na matalim na isipan at pusong busilak, bagay na bihira sa mga taong hinusgahan na ng mundo. Habang naglalakad sa harap ng isang mamahaling restaurant sa B G C, napansin niyang may babaeng nagmamadaling tumawid, hawak ang cellphone, habang papalapit ang isang itim na S U V na mukhang nawalan ng preno. "Miss," sigaw ni Emer sabay takbo. Tinulak niya ang babae sa gilid ng kalsada at siya ang bahagyang nasapul ng sasakyan na tambay. Si Emer may sugat ang tuhod at may gasgas sa braso. Oh, oh my God, sigaw ng babae, lumuha dito sa harap ni Emer. Mamahalin ang suot, halatang may kaya.
Are you okay?
"Diyos ko, nasaktan ka," ngumiti si Emer. "Kahit nasasaktan, okay lang po. Basta ligtas kayo." Yun ang unang pagkikita ni Emer at Samantha de Veria, ang tanging anak ng bilyonaryong si Don Ernesto de Veria. Matapos ang insidente, agad na tumawag si Samantha ng ambulance. Pero si Emer, kahit nasasaktan, ay ayaw pa sanang sumama. Nahihiya siya, sanay siyang ginagawa ng masama ang mga gaya niya, madungis, walang tirahan at kaduda-duda ang dating. "Hindi na po kailangan ng ospital, Miss Annie," Emer pilit na tumatayo. "Anong hindi nasugatan ka at dahil sa akin?" Yung tugon ni Samantha, kita sa mukha ang pag-alala. Na patingin si Emer sa babae sa kabila ng mamahaling damit at pulidong makeup, may lamang sa boses nito. Iba siya sa mga madalas niyang makasalubong, karaniwang mayayaman na ilag sa pulubi, takot mahawa ng kahirapan. "Sige na, sumama ka na, ako na ang bahala." Pakiusap pa nito, hindi na tumutol si Emer sa loob ng ambulance habang tinatapal ang sugat niya, hindi niya maiwasang mapansin ang kabang sumisiksik sa dibdib niya, hindi dahil sa sugat, kundi dahil sa presensya ng babaeng katabi niya. Pagdating sa ospital, binayaran ni Samantha ang lahat. Habang nagpapagaling si Emer sa isang pribadong silid, dumadalaw araw-araw si Samantha. "Ano, may pamilya ka ba?" Tanong nito, minsan abutan niya ng prutas. Bumiling si Emer, "Wala na. Iniwan ako ng magulang ko nung bata pa ako. Tapos tumira ako sa kalye hanggang ngayon."
Oo, tahimik si Samantha, tila may awa.
Pero mas nangingibabaw ang pagkamangha. "Gusto mong magtrabaho?" Napatingin si Emer. "Trabaho? O sa Tagaytay, may ancestral house. Kami halos di na tinitirhan pero gusto ko sanang may maglinis-linis muna doon. Magbabayad ako at para makabawi man lang sa'yo." Sa loob ng isang linggo, napagaling ang sugat ni Emer.
At sa hindi inaasahang pagkakataon, sumama siya kay Samantha patungong Tagaytay sa isang bahay na magdadala ng matinding pagbabago sa kanyang buhay. Makulimlim ang langit nang dumating sina Emer at Samantha sa lumang bahay sa Tagaytay,
Isang malaking rest
house na napapalibutan ng matataas na puno at malamig na hangin. Matagal na itong hindi tinirhan, kaya may halong lungkot at misteryo ang paligid. Wow, bulong ni Emer, hindi makapaniwala sa laki ng bahay sa kanyang paningin. Parang palasyo ito kumpara sa karito niyang dating tahanan sa Maynila. Dito ka muna titira habang nililinis mo, may kwarto sa likod.
Maayos naman, safe dito, ani
Samantha sabay abot ng susi, pero sigurado po kayo, baka magalit ang mga magulang ninyo. May alinlangan sa tono ni Emer, hindi nila alam na nandito ako ngayon. Hindi rin nila kailangang malaman, sagot ni Samantha habang nakatingin sa malayo. Napansin ni Emer ang lungkot sa mga mata nito, gusto niyang magtanong, pero pinili niyang manahimik. Kinabukasan maaga pa lang ay abala na si Emer sa paglilinis ng hardin, pinapawisan, pero masaya, unang beses niyang maramdaman na
para bang may silbi siya habang
pinupunasan ang bintana. Dumating si Samantha, may dalang kape at pandesal. Kuya, kape ka muna para di ka mahilo dyan sa ginagawa mo. Ngumiti si Emer. Salamat, Samantha. Nagkatinginan sila sandaling katahimikan, tila may dumaan na alon ng damdamin sa pagitan nila. Pero agad din nilang iniwas ang tingin. Ilang araw ang lumipas, lalong naging malapit ang dalawa, masaya silang nagkukwentuhan habang nagluluto, nagtatawanan habang naglilinis ng lumang aparador, at minsan ay sabay na nagkakape sa veranda habang pinagmamasdan ang hamog ng umaga. Pero sa di kalayuan, may mga matang palihim na nagmamasid. Isang araw habang bumibili si Samantha sa palengke, isang lalaking nakaitim ang sumalubong sa kanya. May hawak tong cellphone na may litrato nila ni Emer. Miss Samantha, alam kaya ng daddy mo kung sino ang kinakasama mo sa bahay? Napalunok si Samantha. Anong kailangan mo? Simple lang. Malapit na ang birthday ng daddy mo. Gusto niyang makita kang bumalik sa Maynila at kapag hindi mo sinunod, baka may mga litratong kumalat sa social media. Sa gitna ng lamig, may init ang damdamin. Gabi sa Tagaytay, malamig ang simoy ng hangin at bumubuhos ang ulan sa labas.
Ah, sa loob ng lumang bahay, tila may ibang init ang unti-unting nabubuo na sa kusina.
Si Emer nagluluto ng sinigang, habang si Samantha ay nakaupo sa dining table, nakasuot ng simpleng sweatshirt at shorts. Natural ang mga ngiti nila, parang matagal nang magkaibigan, kahit ilang linggo pa lang silang magkasama.
Alam mo, Emer, sabay lagok ni Samantha ng tsaa.
Parang ang dali mong mahalin. Natigilan si Emer, dahan-daang lumingon, ha? Napangiti si Samantha, wala, joke lang yon. Pero bakas sa mata niya na hindi yun biro. Nung tahimik si Emer, hindi niya alam kung matatakot siya o matutuwa, sanay siyang itaboy. Ngayon may isang babae, isang mayaman, maganda at matalino na tila tinatanggap siya. Kahit sino pa siya baka, kasi kapag nakilala mo talaga ako, Hindi mo na masabi yon eh, di makikilala kita. Unti-unti kinagabihan habang kumukulog at kumikidlat, nawalan ng kuryente sa buong lugar. Brown out na naman, sigaw ni Samantha mula sa itaas. Saglit lang, kukuha ako ng kandila. Sagot ni Emer sa liwanag ng kandila. Nakita ni Emer si Samantha na pababa ng hagdan, naka-oversized shirt na pantulog, basa ang buhok galing sa shower. Ang sa kanyang mga mata, ito ang pinakamagandang babaeng nakita niya. Hindi dahil sa ayos, kundi dahil sa presensya, hindi nakakatakot ang kulog ani. Samantha sabay lapit kay Emma. Pwedeng dito muna, ako sa sala matulog sa sofa. Oo naman, sagot ng binata. Tahimik sila, ulan hangin kulog silang dalawa lang. Pagkalipas ng ilang minuto, naupo si Samantha sa tabi ni Emer sa sahig. Pareho silang may hawak na kumot. Hoy, Emer, takot ako sa paparating. Bakit? Kasi alam kong matatapos din tong tahimik nating mundo. Alam kong sa sandaling bumalik ako sa Maynila, babalik din ang gulo, ang kontrol ng pamilya ko, at baka hindi na kita makasama. Naglakbay ang mata ni Emer sa mukha ng dalaga. Humugot siya ng lakas mula sa puso. Ah, Sam, kung anong meron tayo ngayon, totoo yun, at kahit anong mangyari, di ko ito makakalimutan. Tumulo ang luha ni Samantha, lumapit pa siya. At sa unang pagkakataon naglapat ang kanilang labi, banayad mabagal tila sinasalamin ang damdaming matagal nang naiipon, nagpatuloy ang halik mainit sa gitna ng lamig, hanggang sa humantong ito sa mas malalim na pagsuko ng isa't isa sa damdaming hindi na nila kayang pigilan. Kinabukasan tila ibang tao na ang tingin nila sa isa't isa, mas malalim, mas totoo, pero habang nag-aalmusal, sila biglang tumunog ang cellphone ni Samantha. Miss Samantha, ito na ang paalala, birthday ng ama mo sa Sabado. Magpakita ka at isama mo na rin ang lalaki mong tinatago. Pagbalik sa Maynila, hindi na mapakali si Samantha. Ilang araw na lang at kaarawan na ng kanyang ama, si Don Ernesto de Vera, ang lalaking kilala sa mundo ng negosyo bilang walang awang negosyante at kilala sa bahay bilang diktador o
Sam, sigurado ka bang gusto mong isama ako?
Tanong ni Emer habang inaayos ang simpleng backpack niya. Oo, hindi ko na kayang itago ka kung magagalit sila, bahala sila, pero hindi ko hahayaan na ituring kang parang basura. Tumango si Emer, ngunit sa puso niya may kaba. Hindi siya sanay sa mundo ng mga mayayaman, mas sanay siya sa palengke, sa kalye, sa kariton. Pagdating nila sa Maynila, tumuloy muna sila sa isang condo unit na pagmamay. Ari ni Samantha. Doon niya pinalipas si Emer pansamantala, habang siya naman ay sinubukang makipag-ayos sa mga magulang niya bago ang selebrasyon ngayong araw ng birthday ni Don Ernesto. Ang mansyon ng mga De Vera ay puno ng bisita, politiko, artista at mga taong may pangalan sa lipunan. Nakaputing polo, si Emer maayos ang ayos pero halatang hindi sanay, kahit si Samantha hindi maikakailang kabado. Pagpasok nila agad na lumapit si Doña Clarissa, ang ina ni Samantha. Samantha, sino yung kasama mo, Masya? Si Emer tumango, si Emer magalang.
Emer, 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 sino mukha siyang tagalinis ng kotse?
Bulalas ni Clarissa, naglakad si Don Ernesto papalapit.
Tahimik, malamig ang tingin, pinagmasdan si Emer mula ulo hanggang paa. "Hoy, ito ba ang lalaking tinutulugan mo sa Tagaytay?" Samantha napasinghap. Ang mga tao biglang natahimik ang paligid. "Anak, siya ng kalye palaboy. Wala tayong obligasyon sa gaya niya, pero siya ang mahal ko." Ano ba sabi ni Samantha matapang at buntis ako, katahimikan na tulala. Si Don Ernesto, si Clarissa ay
Nanlumo at si Emer parang binagsakan ng langit at lupa. Anong sinabi mo, buntis?
Ako at si Emer ang ama. Mabilis ang pangyayari matapos ang pag-amin ni Samantha sa harap ng buong pamilya at bisita. Hindi pa man natatapos ang party, agad siyang hinila ni Don Ernesto papasok sa loob ng bahay, kasunod si Clarissa at naiwan si Emer sa labas. Walang ideya kung anong mangyayari sa loob ng silid. "Anak ka ba talaga namin?" sigaw ni Don Ernesto. "Nilapastangan mo ang pangalan natin, Sam, at buntis ka pa sa. Sa pulubi, hindi siya pulubi, patao siya, at mahal ko siya." Pwes singit ni Clarissa, kung ayaw mong ipalaglag ang batang, yan ikakahiya ka ng buong pamilya. Mawala ka man sa yaman, Samantha. Hindi mo pwedeng sirain ang pangalang De Vera. Kinulong si Samantha sa silid, kinumpiska ang cellphone, walang tawag, walang chat, walang labas. Samantala si Emer ay hinuli ng mga tauhan ni Don Ernesto, kinakat, binugbog at inipit ng isang kasong gawa, gawa trespassing, pero bago pa tuluyang madala sa presinto, nakatakas siya sa tulong ni Mang Delphine, isang matandang driver ng pamilya De Vera, na tahimik na may simpatiya kay Samantha. "Umalis ka na dito, Emer. Baka hindi ka na makalabas sa susunod, pero si Sam, hanapin mo siya. Iligtas mo." Kinagabihan, tahimik na gabi sa mansyon. Sa oras na natulog ang mga kasambahay at bantay, may kumatok sa bintana ni Samantha. Si Emer, "Sam, alis na tayo." Tumulo ang luha ng dalaga, hindi siya nagdalawang isip, isinuot ang simpleng jacket, kinuha ang maliit na bag, at tinakasan ang mundo ng ginto kapalit ng mundo ng pagmamahal. Mula Maynila tumakas sila patungong probinsya, isang liblib na baryo sa Quezon. Doon muling nagsimula si Emer bilang karpintero, habang si Samantha ay nagtinda sa palengke ng mga lutong ulam. Walang yaman, walang pangalan, pero sa kauna-unahang pagkakataon, malaya sila. At sa sinapupunan ni Samantha tumitibok ang bagong buhay, bunga ng pag-ibig ng isang pulubi at isang prinsesa ng lipunan. Lumipas ang tatlong buwan mula nang tumakas sina Emer at Samantha sa isang maliit na barangay sa Quezon. Nakahanap sila ng payapang tirahan, isang kubo sa tabi ng bukid na inupahan nila sa murang halaga. Bawat araw ay puno ng simpleng ligaya. Si Emer nagtatrabaho sa pag-aayos ng mga bubong at pagpapanday. Si Samantha natutong magluto ng kakanin at tindera sa palengke. Lumaki ang tiyan ni Samantha at tuwing gabi ay maririnig ang kanilang tawanan habang pinaplano ang magiging pangalan ng anak nila. "Kung babae, gusto ko Mira, galing sa miracle, dahil milagro kang dumating sa buhay ko," ani Emer habang hinahaplos ang tiyan ni Samantha. At kung lalaki,
Elmo, Elmo, tawa ni Samantha, eh.
Kasi galing sa Elmer, medyo social lang. Pakinggan nagkatawanan silang dalawa sa gabing iyon, niyakap nila ang isa't isa, Habang ang buwan ay saksi sa panandaliang katahimikan ng kanilang buhay, ngunit sa Maynila, sa isang private office, hawak ni Don Ernesto ang isang envelope. Nasa loob nito ang mga larawan nina Emma at Samantha, kuha mula sa palengke at kubo. Alam na natin kung nasaan sila sa anim ng isang private investigator. Huwag munang gumalaw, sagot ni Don Ernesto. Hintayin nating manganak ang anak ko, pagkatapos nun kukunin ko ang apo ko at sisiguraduhin kung hindi na muling lalapit ang lalaking yon sa pamilya namin sa probinsya. Isang umaga, habang namimili si Samantha sa palengke, bigla siyang nahilo. Nabitawan ang basket, hawak ang tiyan, lumuhod siya sa semento, mabilis ang paghinga, malamig ang pawis sa sigaw ni Emer nang makita siya. Dinala agad siya sa pinakamalapit na health center. Doon nila nalaman ang hindi inaasahan: may komplikasyon sa pagbubuntis niya. Ani ng nurse, kailangan niya ng mas advanced na gamutan at kung hindi agad madala sa ospital sa bayan, maaaring mapahamak ang bata. Pero wala silang sapat na pera at ang ospital sa bayan, one hour ang layo at may bayad na hindi kakayanin. Ni Emer muli na namang sinusubok ang kanilang pagmamahalan at ang tanong hanggang saan ang kaya nilang tiisin para sa isa't isa. Mabigat ang katahimikan sa maliit na kubo. Si Samantha ay nakahiga, namumutla at halos hindi makakilos dahil sa matinding sakit ng tiyan. Pinipilit niyang ngumiti para kay Emma, pero kita sa mata niya ang takot. Hoy Emma.
Huwag kang mag-alala, kakayanin ko to.
Ngunit hindi siya mapakali. Alam niyang bawat oras ay mahalaga. Kailangan niyang gumawa ng desisyon. Kinagabihan, habang mahimbing ang tulog ni Samantha, humalik si Emma sa noo niya, binitbit ang maliit na bag at maingat na lumabas ng bahay. Nilakbay niya ang daan patungong terminal, sumakay ng bus, at kinabukasan ay narating niya muli ang lungsod na minsan ay itinakwil siya sa mansyon ng mga De Vera. Naglalakad si Emma sa driveway, maruruming sapatos, pagod na katawan, nanginginig sa kaba. Tumigil ang mga gwardiya sa gate. Ikaw na naman, kailangan ko pong makausap si Don Ernesto tungkol kay Samantha. Buntis po siya at nasa panganib ang anak ninyo. Tumawag ng backup ang gwardiya. Maya-maya pa bumaba ang isang mamahaling sasakyan. Bumukas ang pinto, lumabas si Doña Clarissa at Emma. Anong ginagawa mo rito? Pakiusap, ma'am, kailangan po ni Samantha ng tulong. Wala kaming pera para sa ospital. Baka po pwedeng kung kaya mong gawin ang anak ko buntis. Kaya mong buhayin yan, umalis ka sa harap ng bahay namin. Ngunit bago pa siya paalisan, bumaba si Don Ernesto, nakasuot ng barong, galing sa meeting, tahimik ito pinagmasdan si Emer. Buhay pa pala, ang kapal ng mukha mo. Lumuhod si Emer sa damuhan, walang pakialam kung sino ang nakakakita. Pakiusap lang sir, hindi para sa akin, para kay Sam at sa anak niyo.
Gawin niyo na akong alipin basta mailigtas lang sila.
Tahimik si Don Ernesto, saan sila sa Quezon po? May health center doon pero hindi sapat.
Kailangan sa ospital, hindi ko na po alam ang gagawin. Naglakad palapit si Don Ernesto, tumigil sa harap ni Emer. Bukas ng umaga, aalis ang helicopter ko. Sasamahan ka ng mga tao ko, dadalhin namin siya sa ospital. Napatingala si Emer, parang hindi makapaniwala, pero may kapalit. Ano pong kapalit? Pagkaluwal ng bata, iiwan mo si Samantha, lilinisin mo ang pangalan niya, at hindi mo na siya kailanman lalapitan. Maagang dumating ang helicopter sa lupang malapit sa kubo, bumaba ang dalawang nurse, isang doktor at ang isa sa mga tauhan ni Don Ernesto. Wala si Samantha sa malay ng buhatin siya sa stretcher, habang si Emer ay nakasunod lang bitbit ang bag at ang buong bigat ng kanyang puso. Pagdating sa ospital sa Maynila, agad isinailalim sa masusing gamutan, si Samantha wala pa ring malay, ngunit sinigurado ng mga doktor na maaagapan ang komplikasyon habang nasa labas ng I C U. Tinabihan si Emer ni Don Ernesto. Suot nito ang pamilyar na malamig na tingin. Ginawa ko na ang bahagi ko, Emer, buhay na siya. Pati ang bata, panahon na para tuparin mo ang usapan natin. Tahimik lang si Emer, hawak niya ang maliit na baby sock na binili niya para sa anak nila. Yun lang ang kaya niyang ihandog. Saan mo ako gustong pumunta? May ticket ka na paluwas ka ng Visayas bukas, may trabaho ka ron. Tahimik, malayo, at higit sa lahat, walang Samantha. At kung hindi ako pumayag, ipapakulong kita sa kasong trespassing, child abduction at harassment. Hindi mo kakayanin yan, Emma, lalo na kung ako ang kalaban mo kinabukasan, nasa tabi pa rin ng I C U. Si Emer may sugat sa puso pero wala siyang luha. Lahat ay iniyak na niya. Lumapit ang nurse. Pwede niyo na pong makita si ma'am. Samantha, gising na po siya, napasinghap. Si Emma pumasok siya sa loob at doon niya nakita ang babaeng pinakaminahal niya, nakahiga mapata pero buhay hoy.
Emer, bulong ni Samantha, nandito lang ako.
Sagot niya, pinigilan ang panginginig ng boses. Hinawakan siya ni Samantha, huwag mo akong iiwan ha. Hindi siya agad sumagot, tiningnan niya ang kamay nitong nakapatong sa kanya. Pinisil niya yon mahigpit, mahirap masakit, pero kailangan hindi kita iiwan sa puso ko kinagabihan. Iniwan ni Emer sa mesa ang isang sulat. Sam, kung kailan ko piniling lumaban doon, ako kailangang umatras, patawad, hindi ako mawawala, pero kailangan kong umalis para sa'yo, para sa anak natin, pangako ko balang araw. Babalik ako kapag kaya ko nang harapin ang mundo at ipaglaban ka ng buo. Mahal na mahal kita, Emer. At bago pa magumaga, wala na si Emer sa ospital kasama ng hangin sa labas. Ang kanyang panata na sa kabila ng lahat, yung pag-ibig ay hindi pa dito nagtatapos. Hindi agad bumalik si Emer dahil pinili muna niyang magsikap at yumaman para sa sarili, para kay Samantha at para sa anak nila. Tatlong taon na ang lumipas mula nang iwan ni Emer si Samantha sa ospital, kasabay ng pangakong babalik sa tamang panahon kapag kaya na niyang harapin ang mundo ng taas no. Sa panahong iyon, naging obrero si Emer sa isang maliit na pabrika sa Visayas. Doon niya nakilala si Mang Pio, isang retiradong negosyante na tahimik na namumuhay sa probinsya. Napansin ni Mang Pio ang kasipagan ni Emer, Minsan niyang tinanong, bakit parang wala kang ibang ginawa kundi magtrabaho? May tao akong gustong balikan pero hindi ko siya pwedeng harapin ng ganito lang ako, ganito lang. Walang ipagmamalaki, walang patutunguhan sa dami ng taon. Naging parang anak na rin si Emer kay Mang Pio. Hanggang isang araw inalok siya nito ng isang pagkakataon. Pamunuan ng isang bagong negosyo, isang poultry farm na iniwan ng anak ni Mang Pio na nag-migrate sa abroad. Wala akong alam sa ganito.
Pero may tiwala ako sa'yo.
Alam mo ang salitang pangarap, mula roon nagsimula ang bagong buhay ni Emer. Inaral niya ang negosyo, tinutukan ang bawat galaw, nagsimula sa maliit na capital, at kalaunan ay lumago ito. Sa loob ng tatlong taon, unti-unti siyang nagkaroon ng sariling farm, delivery van, tauhan, at pangalan sa lokal na merkado. Hindi naging madali. May araw na halos sabay silang nasunugan ng kulungan ng manok at niloko
ang supplier. Pero hindi siya sumuko sa bawat
pagsubok. Inisip lang niya ang dalawang bagay, si Samantha at ang batang hindi pa niya nakikita. Hanggang isang araw habang inaayos niya ang mga papeles ng lupaing iniwan ng ina, niya kinumpirma ng abogado na siya nga ang lehitimong tagapagmana ng isang lupaing nakapangalan sa kanyang yumaong lola, isang lupaing sinadyang itago ng kanyang ina nung pinili niyang tumakas sa mundo ng mayayaman. Sa papel, isa na siyang milyonaryo, pero sa puso ni Emer hindi pa rin sapat ang pera kung hindi niya ito maihahandog sa babaeng pinili niyang saktan para iligtas. Sa gabing iyon, naupo siya sa veranda ng kanyang bahay sa probinsya, hawak ang isang sulat na matagal niyang hindi pinadala sa tatlong taon. Araw-araw kitang iniisip, hindi ako agad bumalik. Hindi dahil ayaw ko, kundi dahil alam kong hindi pa ako karapat dapat ngayon may ipagmamalaki na ako, hindi sa yaman o lupa, kundi sa tibay ng prinsipyo. Kung tatanggapin mo pa ako, uuwi ako. Kung hindi, mamahalin ko pa rin kayo kahit sa malayo. Ang muling pagharap matapos ang tatlong taon ng pananahimik at pagsusumikap, bumalik si Emer sa Maynila hindi na bilang pulubi, kundi bilang isang matagumpay na negosyanteng may sariling pangalan sa kanyang suot na dark blue na barong, sapatos na pinakintab at hawak na portfolio ng mga papeles ng kanyang negosyo. Humarap siya sa gate ng De Vera Mansion, ang parehong lugar na minsan ipinaalis siya na parang isang basurang kalye. Nang bumukas ang gate, agad siyang sinalubong ng mga gwardya, ngunit bago pa siya mapigilan, lumabas si Doña Clarissa hawak ang tasa ng tsa at nanlaki ang mata sa pagkakakilala sa kanya. Hoy, ikaw, magandang hapon po. Ma'am, nandito po ako para makipag-usap kay Don Ernesto tungkol kay Samantha at sa apo niyo. Wala ka ng karapatang, may karapatan po ako at hindi lang bilang ama ng apo ninyo, kundi bilang lalaking hindi na kailanman yuyuko sa inyo sa loob ng mansyon. Ilang minuto pa lang siyang nakaupo sa sala ng lumabas si Don Ernesto suot ang business suit at dala pa rin ang dati niyang malamig na tingin. Bumalik ka pa, oo, hindi para humingi ng awa, kundi para ipakita na kaya ko. Inilapag ni Emer ang folder sa mesa. Doon nakasaad ang lahat ng kanyang naipunda, mula sa pottery farm hanggang sa lupaing Napatunayan niyang kanya sa pamamagitan ng legal na dokumento.
Ito po ang mga pruweba, hindi ako nanghihingi ng kahit ano.
Gusto ko lang na pagbalikan ko si Samantha at ang anak namin. Hindi niyo na ako tignan bilang isang walang silbi. Tahimik si Don Ernesto, binuklat niya ang mga papeles, mabagal pero halatang naiirita.
Akala mo ba sapat na yan para makabawi ka?
Para patawarin ka sa ginawa mong kahihiyan sa anak ko. Hindi ko po intensyong mapatawad ninyo. Ang gusto ko lang makita ninyo na yung lalaking itinuring ninyong pulubi ay kaya ring magtagumpay ng marangal nang walang inaapakang tao. Natahimik ang silid hanggang sa nagsalita si Doña Clarissa sa unang pagkakataon, mas mahina ang boses. May pera ka na, Emma, may pangalan ka na. Pero sapat na ba yon para ibalik ang tatlong taong sakit na iniwan mo kay Samantha? Hindi pinaikit ni Emer ang mga mata, masakit tanggapin. Pero alam niyang totoo, hindi po. Kaya gusto ko siyang harapin, gusto ko siyang kausapin, hindi bilang matagumpay na lalaki, kundi bilang Emer na nagmahal sa kanya. Mula sa lansangan tumayo si Don Ernesto, tiningnan siya ng diretsyo. May dinner kami sa linggo, birthday ng anak ko. Baka gusto mong dumalo, tumango. Si Emer hindi na niya tinanong kung paanyaya ba yon o pagsubok, pupunta po ako. Ang kaarawan ni Samantha, linggo ng gabi, isang simpleng salo, salo ang inihanda ng pamilya de Vera sa bahay ng kanilang matandang tiyahin sa Antipolo, hindi tulad ng dati nilang engrandeng okasyon, simple lang ito para raw sa katahimikan ni Samantha. Tahimik ang paligid, ilan lang ang bisita, wala ang media, walang politiko, walang bangayan, tanging pamilya, ilang kaibigan, at ang mga taong malapit sa kanya ang nandoon. Nakatayo sa sulok si Samantha, suot ang puting bestidang, walang makeup, sa tabi niya. Si Mira, tatlong taong gulang, mahaba ang buhok at hawak.
Hawak ang maliit na stuffed toy.
Tahimik si Samantha habang pinagmamasdan ang anak, ngunit sa kanyang puso may kulang, laging may kulang. Pagkarating ng alas siyete, pumasok sa gate si Emer, nakasuot ng simpleng long sleeves at slacks. Bitbit ang isang maliit na kahon. Hindi agad siya napansin, pero nang mapadaan siya malapit sa mesa ng pamilya, tumigil ang oras, nagkatinginan sila ni Samantha, tumigil sa paghinga, si Emer, si Samantha naman nanigas. Halatang gulat o nagpipigil ng emosyon. Sa mahina niyang bati, tahimik si Samantha, pero bumaba ang tingin niya sa dalang kahon ni Emer. Ano yan? Dahan-dahang iniabot ni Emer ang kahon, binuksan yun ni Samantha. Isang maliit na photo album ng kanilang bahay sa Tagaytay, ang poultry farm niya sa probinsya, at sa huli litrato ni Emer sa tabi ng maliit na crib na walang laman araw-araw, kitang hinintay na magpadala ng litrato niya, wala ni isa, kaya nag-iipon ako ng espasyo para sa kanya. Hindi kumibo si Samantha, kita sa mata niya ang pamumuo ng luha. Nagtagumpay ka na pala, oo, pero hindi kumpleto. A- anong gusto mong mangyari ngayon? Tanong ni Samantha, tinig na parang tulog na galit.
Gusto ko lang sana kahit hindi mo pa ako tanggapin bilang asawa, mo sana makilala ko siya bilang ama niya. Lumingon si Samantha kay Mira. Tila nag-aalangan pa, Mira, halika rito. May gusto akong ipakilala sa'yo. Lumapit ang bata, hawak pa rin ang kanyang laruan. Mira, siya si Emma, siya si Papa, mutahimik. Si Mira ay tumitig muna kay Emer, pinagmasdan ng mukha, hindi siya agad lumapit, pero hindi rin siya umalis. Pagkaraan ng ilang segundo,
Dahan-dahan siyang lumapit.
inilapit ang stuffed toy, ito si Bonnie, pwede mo siyang hawakan kung gusto mo. Ngumiti si Emer, yun na marahil ang pinakamalaking ngiti niya sa buong buhay niya. Salamat, Mira, saad ni Emer sa anak, tumingin siya kay Samantha, tila humihingi ng pahintulot. Pwede ko ba siyang yakapin? Hindi sumagot si Samantha, ngunit hindi rin siya tumutol. Lumuhod si Emer. Ang sa unang pagkakataon, niyakap niya ang anak na hindi niya nasalayan sa loob ng tatlong taon. Napaiyak si Samantha. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa wakas bumalik ang piraso ng puso niyang matagal nang nawala. Matapos ang emosyonal na pagkikita sa kaarawan ni Samantha, hindi na muling nag-usap sina Emer at Samantha sa gabing iyon, tahimik na umalis si Emer matapos yakapin si Mira, daladala ang larawan ng anak na ibinigay ni Samantha bago siya umalis, pero hindi rin siya binigyan ng pangako. Ilang araw ang lumipas kinaumagahan ng Lunes. Tumawag si Doña Clarissa kay Emer, pumunta ka rito, gusto kang kausapin ng asawa ko at ng anak ko. Pagdating niya sa mansyon, nakaupo na ron sina Don Ernesto at Samantha, tahimik ang buong paligid nasa labas. Si Mira naglalaro sa hardin kasama ang yaya. Bibigyan kita ng pagkakataon, Emer, panimula ni Don Ernesto, pero hindi ibig sabihin ay aprobado ka na hindi mo kami basta, basta mapapaniwala sa mga papeles at kay abangan mong tagumpay. Opo, Emer, wala po akong kayabang-yabang sa puso. Kung nagsumikap ako hindi para ipagyabang, kundi para makabalik ng marangal Samantha, at kung babalik ka sa buhay namin, Emer, gusto kong malinaw ito, hindi kita kayang yakapin ulit na parang walang nangyari. Ang sakit ng iniwan mo ako, buntis walang paliwanag, hindi basta nawawala yan. Alam ko, sagot ni Emer mahina. Kaya nandito ako hindi para humiling kundi para patunayan. Simulan natin sa pagiging ama araw-araw kung kailangan, hindi kita pipilitin magmahal muli, pero hinding-hindi ko nahahayaang mawala ulit ako sa buhay ng anak natin. Sa mga sumunod na linggo, sinimulan ni Emer ang bagong yugto ng kanyang buhay. Bilang ama ni Mira, araw-araw siyang dumadalaw, hinahatid si Mira sa play school kasama sa check-up, at minsan ay naiimbitahan na rin sa hapunan. Si Samantha tahimik lang, hindi pa siya handang buksan muli ang puso, pero hindi na rin siya galit kapag tinitingnan niya si Emma habang kinakausap si Mira. May kung anong bahagi sa kanya ang lumalambot, Pero habang unti-unting bumabalik ang dating damdamin, may isang balitang dumating, isang babaeng galing Amerika ang dumating, sakay ng puting S U V, makinis, maganda, elegante si Angela. Ang dating kaklase ni Emmer na minsan tumulong sa kanya sa pagnenegosyo. Kasama nito ang balita, Emmer, may investor tayo na gustong mag-expand sa Maynila, kailangan ka namin pabalik sa probinsya. Matagal-tagal ka nang wala, napalunok si Emmer, hindi na ako pwedeng umalis. Dito na ang buhay ko. Ngunit bago pa man siya makasagot ng buo, nakita niyang nakatayo si Samantha sa balkonahe at nakita niyang magkayakap sila ni Angela bilang magkaibigan at sa mata ni Samantha, hindi yun simpleng yakap.